Mga kalodi, hapon na, 5:30. Hindi ko alam kung makakauwi pa itong mga to, pero baka wala na yung makalapati natin mga warrior. Yan, pumunta kaming Marikina. Ang dami na palang tao ron. Doon oh, ang dami ng tao mga kalods. River Park. Ang dami ng tao, siksikan na, kaya dito kami pumunta kasi maluwag dito. Sa mga pupunta sa Marikina, ang ganda na rin sa Marikina. Kompleto na yung mga ano, yung mga palaruan. Tsaka ang dami ng tao, anong oras pa lang. Linggo kasi mga kalodi, kaya maraming tao rito. Yan, SM. SM Marikina. Yan si Roro mga kalodi. Yung anak ni Mulawin. Yan. Tapos ito, kay Michael. Kay Royce. Itong puti. Tapos ito kay Michael. Yan. Yung mga kalapati na malakas. 5:30 na mga kalodi. May uod mga kalodi. Nasa Maynila na yung mga kalapati natin. Hindi na nasa bundok. Bumaba na sila ng Maynila. Mga kalods. Yan, may kumakausap sa akin mga kalodi. Si Manong. Ha? Hindi, oh, panlaban yan, pan-race yan. Sa Thursday, sa ano, sa Lunes, Martes. Bukas ng ano, gabi. Ikakarga na yan. Tawid dagat na agos na mga yan. Nag-vlog din ako eh. Yan mga kalods, may kumausap sa amin si Kuya. Shoutout Kuya. Yan. Bantayan dito sa ano, River Bank. Yan, shoutout kay Kuya. Nagkakalapati ka ba ya?
Kaya ko nag-alaga.
Marami rin? Oo, libangan din. Pag umaga, maganda magpatuka pag umaga eh. Yan si Roro.
Pau, huli na Pau.
Anak ni Mulawin. Ang aso niya. Mga matapang to. Si ano yan? Si Dogger Parter. <laughs> Yan si ano yan? Si Dogger Thunder. <laughs> Nakakatawa pala mag-vlog. Yan si Roro mga kalods. Shoutout sa mga nag-slaughter, tsaka sa SJ Company, kay Sir Gary, kay Ma'am Jessa, yan. Yan, shoutout kay Rupert World, kay sa magkakatay kong ano, masipag, hindi uma-absent. Ang pangalan ba nito? Nakalimutan ko. Si ano, si hindi uma-absent, si Ben. Ben Pet Malo, Lods, shoutout sa iyo. Tsaka kay Kuya Roldan, yung magaling magbiyak. Tsaka kay Ronnie, yung magaling pumalo ng baboy. Yan, shoutout sa inyo. Tsaka sa mga kumpare ko, sa lahat ng kumpare ko, shoutout sa mga lahat ng katrabaho ko. Yan, tsaka sa asawa ko maganda, shoutout din. Nasa Marikina kami. Pumunta na kami ng Maynila, bumaba na kami sa bundok. Kasi lagi kami sa bundok nagagis, kaya bumaba na kami sa ano, mga building, ganyan mga building oh. Sa baba lang namin yung mga building mga kalods. Hapon na mga kalodi. Yan, magagis na kami. Bitawan mo na raw, baka di na makauwi kasi anong oras na, 5:30 na. Ayan na, bumitaw ng isa. Kay Michael yan.
Tapos yan kay Royce, yung puti. Kay Royce yan. Yan, yan na, nagsiliparan na yung mga malakas ating kalapati, mga kalodi. Yan na sila, mga kalods. Nasa riverbank na sila. Namasyal sila kasi linggo ngayon. Kailangan nila mamasyal. Hindi, charot lang. Ayun na si John Arden, saka si Speed. Yan. Update lang, mga kalods, para meron tayong ma-upload sa video. Para tuloy-tuloy ang ating video, mga kalodi. Na sila, mga kalodi, oh. Mag alas 6 na, mga kalods. Di ko alam kung makakauwi pa yung mga yan. Pero pinakita ko sa inyo yung mga kalapati kay Royce tsaka kay Michael. Kay Michael yung nauna, kay pangalawa yung kay Royce yung puti. Yan. Bukas ko na lang sa tatanungin kung nakauwi yung mga kalapati nila, mga kalodi. Sana makauwi. Tsaka kawawa naman yung mga bata. Kung hindi makauwi ang kalapati niya, mga kalodi, ibig sabihin yun, ano, bobo ang kalapati nila. <laughs> Ayun, mga kalods, yung dalawa po. Yan. Ito yung Marikina eh. Doon yung Antipolo, mga kalodi. Doon. Antipolo yun. Yun pa sila, mga kalodi. Mukhang kumakapa pa kasi madilim na, mga kalods. Yan, mga kalods, shoutout sa mga lahat ng mga katropa ko tsaka kaibigan ko. Sa taga-church ko. Sa mga kumpare ko. Sa mga katrabaho ko. Sa mga tambakan. Taga Unit 1. Shoutout. Yan. Maraming maraming salamat sa 130 subscriber. Sa lahat ng sumusuporta. Sa mga nagpi-PM sa akin, maglabas na daw ng ano, ng video ko. Maraming maraming salamat. Kay Kinuno, maraming salamat, Kino. Tsaka sa Kiriburis World. Pini-PM pa talaga ako, mga kalods, para ano, miss na daw nila yung ano, si Speed. Makita tsaka yung mga anak ni Speed. Kaya naglabas ako ng video ngayon, mga kalods. Yan, sa SM Marikina ako. Yan, 130 subscriber, 4 months pa lang, mga kalods. 130 na kagad. Yan, mga kalodi, nasa riverbank tayo, mga kalods. Ang daming tao rito, mga kalods, doon. Ayun, siksikan na yung mga tao sa River Park. Marami ng tao ito kasi maganda ito, mga kalods. Kung makalapit lang ako doon, mga kalods, kompleto na yung mga palaruan doon, mga kalodi. Ang dami, Ferris wheel, halo-halo, octopus. Basta ang dami, mga kalods, ang daming pasyalan. Tsaka mura lang yung mga tiyanggi-tiyanggi dyan. Yan, mga kalodi, ito yung riverbank, yung laging binabaka. Tumataas yung tubig dito, mga kalodi, pag may bagyo. Yan. Ayun, mga kalodi, ang daming tao dun, mga kalodi, oh. Yan, daming tao dun. Lumipat ako ng ano kasi daming tao, mga kalods. Kaya lumipat ako rito. Ayun si Roro, mga kalodi, nasa motor namin. Yan, mga kalods, naglabas lang ng video kasi wala pa ang pasok. Bukas pa ang pasok ulit sa araw. Yan, sa SJ Company. Bukas na ang pasok ko. Kaya naglabas na ako ng video habang hindi pa ako busy, mga kalodi. Salamat sa mga sumusuporta. Pakishare na rin ang video namin, mga kalods. Pakishare and like. Mag-comment na rin kayo, mga kalods. Yan, maraming maraming salamat, mga kalods, sa mga sumusuporta. Huwag kayong magsawang panoodin ng aking video sa Kwento Kalapatids. Yan, sana huwag kayong magsawa, mga kalods. Suporta ng aming video. 4 months pa lang, mga kalods, 130 na kagad. Kaya Thank you na kagad and maraming maraming salamat, mga kalodi. And mga kalods, tapusin ko na ang aking video, mga kalods. Peace out and God bless. See you next end vlog. Maraming maraming salamat, mga kalods. Yan, ingatan nyo lagi yung mga sarili, mga kalods, dahil magpapasko na. Malapit ng Pasko, mga kalods, kaya dapat mag-happy-happy. Kaya iwas tayo sa sakit, mga kalods, dahil mahal ang gamot, tsaka dapat pag Pasko happy-happy, hindi yung may sakit ka. Kaya alagaan nyo yung mga sarili nyo, mga kalodi. Huwag na huwag nyo pababayaan dahil, mga kalods, lagi natin tandaan ang puhunan natin sa ating sarili, ang ating katawan. Di tayo makapagtrabaho, mga kalods, pag may sakit tayo, kaya lagi nyo ingatan ang inyong sarili, mga kalods. Yan, peace out and God bless. Thank you. Yan, mga kalods, bago ang lahat, nasa ano kami, SM Marikina. Bye-bye. Uwi na kami.